Hello sa inyong lahat! Sa video na to ay comment naman ni Elena Boliser ang gagawan ko ng video. Paano kung isasama ng amo, madam, na mag-move sila ng Spain? Dito po kami sa Dubai. Madam, good day! Tanong ko lang at ako dadalhin ng amo ko na mag-move sa Spain. Ano po ang mga documents na need? 6 years ko sa amo ko, friends, family, pero mag-move sila sa Spain. Wow! Congratulations sa'yo, sister, dahil napakaswerte mo, hindi ka mai-stress sa pag-a-apply at hindi ka rin gagastos ng malaking pera, di katulad ng ating mga kababayan at katulad ko na talagang napakalaking pera ang aming ginastos para lang makapunta dito sa Europe. Congratulations sa'yo in advance at kung ano man ang napag-usapan nyo ng inyong employer ay sana ay okay dahil syempre may usapan kayo dyan kung paano ba ang sweldo mo, kung ito ba ay katulad ng sweldo mo dyan sa Dubai or susundin nyo kung ano yung lay dito sa Espanya na ang sahod dito, ang minimum na ay €1,186, may papel ka man o wala, bago ka man o hindi. Pero depende lang din kasi may mga kababayan tayo dito dahil malaki ang bahay, marami ang anak, at may mga hayop pa, ay napakalaki talaga ng sweldo. Pero kapag sakto-sakto lang naman, ay kailangan ang sahod ay nasa minimum na 1,186. Kaya lang marami tayo dito mga kababayan ang nakakasahod pa rin ng below minimum. Ayan, depende na lang din kung anong usapan ng amo mo. Pero sana ay kung ano yung sahod dito, yun ang sundin nila. Pero kung sakali na hindi naman ganun kataas, ay sana sa simula ay okay lang. Pero habang tumatagal, sana tumataas din kasi napakalaking tulong ang ibibigay nila sa'yo sa pagsama nila sa'yo dito sa Spain. Marami na rin tayong mga kababayan ang may mga ganyang sitwasyon na isinama sila ng employer nila para makarating dito sa Spain. Meron nga ako ditong medyo malayo yung bahay ng amo niya dito, pero mas nauna siya sa akin dumating dito at siya isinama din ng kanyang employer at pagdating na pagdating dito ay inasikaso ng kanyang employer ang kanyang residency dito. Yung employer niya ang kumuha ng lawyer para asikasuhin yung papel niya. At after ng ilang mga buwan ay naging resident na siya dito at taon-taon ay umuwi siya ng Pilipinas. Kaya napakaganda. Kasi ganun na talaga yung kanilang samahan ng kanyang employer. Ganun na siya kakilala at talagang hindi kumuha ng iba. Kaya okay na siya dito at ang ganda pa dahil malaki ang sahod niya. Ang sahod niya kasi minessage ko siya nung isang araw, ang sahod niya ay 1,200. Then, ang pinakabunso naman na nila ay mga 5 years old na. Tapos ayan, regarding naman sa kanyang katanungan kung anong mga document ang kailangan, hindi ko kasi alam kung papaano ang process na at hindi ko rin sigurado kung meron direct hire pa ngayon. Kasi nga parang ang lalabas kasi dyan ay ikaw ay direct hire kaya aasikasuhin na nila ang papers mo. Pero hindi ko alam kung yan ay implemented pa sa ngayon. Kung sakali ay siguro naman ay halos same lang din yan ng arraigo social. Ang kailangan mo lang naman ay mga document na manggagaling sa iyong mga employer.
o sa iyong employer. Tapos, yung ibang documents ay galing naman sa Pilipinas. For example, ay NBI na naka-apostille, tapos ipapatranslate mo yan ng Spanish. Yun lang naman ang kailangan sa Pilipinas. Hindi ko lang alam din kung sakali, kung kakailanganin mo ng police clearance galing dyan sa Dubai. Sana meron kang kakilala o kaibigan na pwede mong pakiusapan o pakisuyuan kung sakali. Kasi hindi ko alam kung sakaling kukuha ka na ngayon, ay may expiration din kasi yan. O kaya naman, itanong mo na lang muna sa iyong employer kung pagdating mo ba dito sa Spain ay maiaasikaso ba nila yung iyong residency kaagad. At para maitanong na lang din nila sa kanilang lawyer kung sakaling may kakilala na silang lawyer dito, kung ano ang mga requirements na kailangan mong dalhin. Kasi sa pagkakaalam ko, ay ang halos lahat ng requirements na kailangan mo ay pag naandito ka na sa Spain. Kagaya na kung kailan ka dumating, yung plane ticket mo, yung mga proof na naandito ka na sa Spain, tapos mostly talaga galing sa employer mo, yung mga documents na ipapasa mo para sa iyong pag-process ng iyong residency dito sa Spain. Kung sakali naman na hindi nila kaagad maaasikaso o dahil wala ng law na pwede nang asikasuhin kaagad ang iyong papel pagdating mo dito, huwag kang mag-alala kasi mabilis lang naman ang 2 taon, wala ka namang magiging problema kahit pa sabihin ma-expire kung anumang visa ang meron ka pagpunta mo dito ay walang magiging problema. Basta magbilang ka lang ng 2 taon simula na dumating ka dito, then saka ka magpa-process ng papel. Ay pwedeng ikaw ang kumuha ng lawyer mo, pwede ka rin kumuha ng agent para mas mura, at pwede rin naman na ikaw ang maglakad ng papers mo ng by yourself para mas lalong walang gastos. Kaya lang syempre, kailangan mong umabsent o magpaalam sa employer mo para ikaw ay magpasa ng mga dokumento na kailangan po. Pero mas advice na kapag bago ka pa lang ay kumuha ka na lang kahit agent. Worth €150 lang naman ay may mag-aasikaso at may mag-a-assist sa'yo ng mga dapat na gawin mo kung sakali. Ayan, sa mga kababayan natin na pupunta dito, kayo man ay sasama ng inyong employer o kaya naman ay kayo ay magja-jump dito sa Spain o kaya naman magtuturis kayo kung saan mang bansa dito sa Europe. Wala kayong ibang aalalahanin o wala kayong aalalahanin. Once na naarito na kayo sa Spain, magbilang lang kayo ng 2 taon mula nang dumating ka at ipunin mo lahat ang mga possible na proof na ikaw ay nag-stay dito ng 2 taon. Pero hindi mo naman kailangan na ipunin ang resibo ng remittance mo. Hindi mo kailangan yan dahil kapag nakadalawang taon ka na, ay kukuha ka ng history doon sa pinagpapadalhan mo. At yung paglalagay din ng recharge doon sa abono o doon sa transportation, hindi mo rin yung kailangang ipunin dahil meron ka din pupuntahan sa Rios Rosas para kumuha din ng history. Ang kailangan mo lang ipunin, halimbawa yung medical check-up mo kung ikaw man may mga medical history, o kaya naman ay mga biniling gamit na nakapangalan sa'yo at kung ano-anong mga certificate ang meron ka, ay yun ang kailangan mong ipunin. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana ay huwag kayong magsawa na sumuporta sa aking mga ginagawang video at mag-comment sa mga videos na ginagawa ko at baka sakali na sa susunod ay comment mo naman ang magawan ko ng video. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at magsama-sama tayo sa mga susunod kong videos.